Nakikiusap ako, bumalik kayo sa akin. Cha? Cha? Mickey, kailangan ko kayo. Anak, bumalik ka sa akin. Anak! Ay, bumalik nga kayo sa akin. Mga anak ko! Ah!
Tita Sally.
Bumalik nga kayo sa akin. Mga anak ko!
Tita Sally, balik niyo po kami kay Mommy. Ayaw po namin dito.
Huwag kayong matakot sa akin. Huwag kayong magagalit, ha? Bakit, bakit ba ayaw niyo sa akin? Mahal na mahal ko naman kayo.
Tita Sally, ayaw po namin dito. Balik niyo po kami kay Mommy.
Eh, paano yan? Hindi na kayo makakaalis dito! Tayo lang ang tao dito. Kasi, itong resort na to, pag-aari ng malayong kamag-anak ko na nasa States. Eh, paminsan-minsan ako ang pinatitingnan niya dito sa lugar. Kaya walang ibang tao dito kundi tayo lang. Ano ba?
Ayaw po namin.
<laughs> Pero alam nyo, masaya ito. Kasi magkakaroon tayo ng time para mag-bonding. Diba? Tapos, magugustuhan niyo na rin ako. Tapos, hindi niyo na ako iiwan. Kasi mahal na mahal niyo ang Mami Sally. So magsasama-sama na tayo habang buhay. Ha? <laughs> Habang buhay tayo magsasama! Yes! <laughs>
Papakainin na kita, Shine. Okay? Mm. Say ah. Mm, good girl. <laughs>
Alam niyo po, you're the best mommy in the world.
Asus, ng bola pa tong anak natin. <laughs>
A- alam niyo po, paglaki ko, aalagaan ko po kayo ni Daddy Froilan. Kasi po, di ba sabi niyo po, di po kayo masyadong naalagaan ng parents mo. Kaya ako po mag-aalaga sa inyo.
I love you po, Mami. Bakit po hindi po kayo nag-I love you sa akin? Hindi niyo po ba ako love?
Siyempre, love kita. I love you, anak. O, ito, kain ka pa marami, oh. Sa susunod, mag-iingat ka, ha?
Oh, inumin niyo na yan. Pagkatapos niyan, matulog na kayo, ha? Tapos, bukas, magsuswimming tayo. Gusto niyo ba yon? Yay! O, may kakausapin lang ako sa labas, ha? Matulog na kayo. Ha? Mm, I love you. Mm. Mga babies ko, naku, huwag kayong matatakot dito, ha? Wala namang makakasakit sa inyo. Hmm? Gagawin ko ang lahat. Ibibigay ko ang lahat para alagaan kayo. Kasi nanggaling kayo sa akin. Okay, good night. Mm. Mm. Inumin niyo yan. Night.
Bakit kaya ganun siya magsalita? Hindi niya naman tayo mga anak. Tita Sally is losing her mind. Ate, I'm scared. Shh. Diba sabi ni Mami dapat brave tayo? Kaya dapat makaalis tayo dito para makapunta na tayo sa atin. But how?